Yo mga idolo, mga bossing, mga tropa, uhulaan ko kung bakit nandito ka ngayon sa ating content. Marahil problema mo pa rin yung mga makukulit mong mga kapitbahay, mga kakilala sa paligid ng iyong bahay na nakakonect pa rin sa ating wifi kahit sobrang bagal na ng ating connection mga tropa. Heavy user pa sila, nagda-download at kung ano-anong ginagawa, nagsasurf sa net. At the end tayo nagsasuffer, tayo yung nagbabayad, pero sobrang liit na lang na bandwidth speed ang napupunta sa atin mga tropa. Well, tulad sa nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, full guide, ituturo ko sa inyo kung paano natin i-disconnect lahat ng mga devices na ayaw nating nakakonect or kumonect sa ating wifi sa ating bahay mga tropa. Napakasimple lang nito, hindi mo na kailangan ng sobrang knowledge, kailangan mo lang panoorin hanggang sa dulo para maintindihan mo step by step mga tropa. But before that, kung bago ka lamang pala sa ating mumunting channel or kung na-search mo lamang tong ating video ngayon, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, baka naman tropa, tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang makapanood sa ating mga susunod pang mga mabibisang mga tutorial. So ayan na nga, paano natin sila i-disconnect? Napakadali lang, unang step, magda-download lamang tayo ng sobrang liit na application, sobrang daling intindihin nito mga tropa. So open natin yung net and then pupunta ka lamang sa ating Google Play Store mga tropa. Pagdating mo sa Google Play Store is pupunta ka lamang syempre sa search and then isi-search mo yung Wi-Fi Manager mga tropa. So pagdating mo dito is scroll up mo lang. So ito siya mga tropa, itong Wi-Fi Manager, Wi-Fi Analyzer mga tropa. In-install ko na kanina para mabilisan natin gagawin. Broad and firm itong ating content ngayon. So tatap lang natin, titignan lang natin yung kanyang reviews. So mayroon siyang 15,000 reviews mga tropa, 4.5 ratings mga tropa, at 1 milyon na download mga tropa. So napakataas ng kanyang ratings. Ang dami ring comment dito, mga positibong komento mga tropa. So let's go, punta na natin yung ating application mga tropa para makik na natin or matanggal na yung mga devices na hindi naman karapat dapat kumonek sa ating wifi sa bahay mga tropa. So as I've said, in-install ko na kanina mga tropa para mabilisan tong ating content. So ito yung kanyang interface mga tropa. Detect Wi-Fi threats and protect from any Wi-Fi attacks. So yung mga attacker dyan, ng mga kapitbahay, huli na kayo ngayon mga tropa. So basahin mo lang to, how to use, yo. Napakadali lang yan. So let's start na kaagad mga tropa.
So dito nadidetect niya yung mga spy mga tropa. So pwede niya ring tignan yung signal strength ng ating wifi mga tropa. So nandito rin yung kanyang router settings, parang advanced setting na to. So nandito rin yung information ng wifi mga tropa. So dito lang tayo sa wifi spy detector mga tropa. So for example ito, no? For example itong unknown, tatap mo lang siya mga tropa. Yan, uulitin ko, no? Pagdating mo sa wifi spy detector at may nakita kang di mo kakilala, for example itong IP na to, itong phone na to, itatap mo lang yan mga tropa and then ibablock mo lang siya mga tropa. Napakasimple, hindi na siya makaka-browse, hindi na siya makaka-download gamit ang ating wifi sa bahay mga tropa. Good thing pa mga tropa is pwede mo ring tignan siyempre yung strength ng ating wifi. So tatry natin, no? So yan, makikita mo dito 96% yung wifi signal ko kasi halos ilang meter lang itong kinaroroonan ko bago sa wifi. So ang speed niya mga tropa is 433 Mbps. Pwede mo rin yan itest mga tropa. So yan. Meron din siyang wifi analyzer mga tropa. Yon, makikita mo dyan. 2.4 sa 5G yan, makikita mo. So explore mo na lang mga tropa itong ating application. So pwedeng pwede mo rin siyang i-speed test mga tropa. So try natin tong wifi natin kung malakas pa, no. So yan, medyo malakas-lakas din, no mga tropa. So dahil natanggal ko na nga kanina mga tropa yung mga unwanted or mga stranger na mga IP or mga devices mga tropa. So napakadali lang, sana nasundan mo hanggang sa dulo. Kung may time ka pa, like mo na rin tong video, malaking tulong yan para sa kalalago, ikaw uunlad ng ating mumunting channel. God bless!